Bakit nga ba, mga boss, ha? Galit na galit si Sara Duterte kay Butihing Martin Romualdez? Sa gitna ng maraming isyong kinakaharap ng bansa, isang tanong ang patuloy na bumabagabag sa marami. Bakit galit na galit si pangalawang Pangulong Sara Duterte kay Speaker Martin Romualdez? Ang kanyang galit ay malinaw sa walang tigil na pag-atake laban sa Speaker, mula sa mga social media influencer hanggang sa mga pahayag mula sa kanyang mga kaalyado. Ngunit ano nga ba ang tunay na dahilan sa likod ng galit na ito? Ambisyon at ang plano ng impeachment. Ayon sa mga ulat, ang galit ni Sara ay nagmumula sa kabiguan na maisakatuparan ang isang grandyosong plano na idinisenyo upang itulak siya sa mas mataas na kapangyarihan. Ang plano, alisin si Speaker Romualdez at palitan siya ng isang tapat na kaalyado ng House of Representatives na maaaring gamitin patalsikin si Pangulong Marcos sa pamamagitan ng impeachment. Ayon sa timeline, nagsimula ito noong Pebrero 2023 nang ilunsad ni dating Pangulong GMA, kilalang pro-China advocate, ang isang plano upang patalsikin si Speaker Romualdez. Ang kanyang motibo? Kontrolin ang House bilang leverage laban kay Pangulong Marcos na nagkaroon ng matatag na paninindigan laban sa paglabag sa China sa West Philippine Sea. Bahagi ng plano ang pagkuha ng suporta ni VP Sara bilang kapalit ng kanyang suporta. Ipinangako umano ni Arroyo ang kontrol sa House na magbibigay ng kapangyarihan upang itulak ang impeachment ng Pangulo. Isang banta na hindi maaaring balewalain. Ang pagputok ng Tambaloslos. Nang malaman ng kampo ni Speaker ang plano, agad silang kumilos sa pamamagitan ng pagbaba kay Arroyo mula sa Senior Deputy Speaker patungong Deputy Speaker. Ang hakbang na ito ay nagbigay ng malinaw na mensahe sa kampo ni Sara at Arroyo na ang kanilang plano ay haharap sa malaking balakid. Hindi nagtagal, nagbitiw si VP Sara mula sa Partido ng Lakas, kasabay ng kilalang insultong Tambaloslos, isang malinaw na pag-atake kay Speaker Romualdez. Ito ang naging simula ng sunod-sunod na pag-atake kay Martin mula sa mga social media trolls na kaalyado ng DDS hanggang sa mga pampublikong personalidad na malapit kay Sara, tulad ni Harry Roque, Sal Panelo, Sass Rogando, Sasot. Sa halip na direktang atakihin si Pangulong Marcos, nakatuon ang mga pag-atake kay Speaker upang pahinain ang depensa ng administrasyon. Ang issue ng confidential funds, ang trigger. Lalong tumindi ang galit ni Sara nang alisin ng House ang kanyang hinihinging Million pesos sa confidential at intelligence funds para sa 2024. Sa kabila ng kanyang pampublikong pahayag na ang kanyang mga opisina ay maaaring mabuhay nang wala ang mga pondong ito. Tila ito ang naging tipping point para palakasin ang kanyang kampanya laban kay Speaker Romualdez. Inilipat ng mga lider ng Kongreso ang CIF mula sa Office of the Vice President at Department of Education patungo sa mga ahensya na mas nangangailangan tulad ng AFP at mga sektor na nagtatanggol sa WPS. Ang desisyon na ito ay hindi lamang nagpakita ng fiscal accountability, kundi nagbigay din ng direktang mensahe na hindi sinusuportahan ng Kongreso ang paggamit ng malaking halaga ng pampublikong pondo para sa mga operasyon sa OVP na kulang sa transparency. 'Di ba? Yan po ang katotohanan sa part na yan. Yan po 'yun.